Ikaw ang mas nakakaawa. Huwag ka na pumunta sa Pilipinas, sa Taiwan ka na lang. Grabe, nagulat ako kasi yung video na to talagang galing sa puso. Sinabi ko doon na una, grabe yung traffic sa Manila. Naaawa ako sa Pilipino kasi yung maraming oras ang nasasayang. Tapos pangalawa, naaawa din ako kasi parang kulang tayo sa kaalaman ng mga batas natin, di ba? Ang hirap ng ganun, hindi mo alam kung kailan ka lumabag ng batas, di ba? Pero yung mas hindi ko maintindihan, eh, yung reaksyon ng mga iilan dyan. Siguro maraming sumusuporta dito sa TikTok, pero sa YouTube channel ko, grabe. Ang dami talagang nagsasabi at pinagbibintangan ako na politicking daw ako. Naku, ano ba yan? At sinabihan pa ako na, ikaw, ano bang nagawa mo para sa bansang Pilipinas? Naku, kung alam nyo lang, for almost seventeen years, pinupush ko yung uh, reputasyon ng Pilipino dito sa Taiwan. Naku, alam nyo yan ng mga kababayan natin dito. Sa dami ba naman ng pasaway, syempre, kailangan nating i-push, ibahagi talaga ang totoong kultura ng mga Pilipino. Kaya nga, sa aking advocacy na culture education, kung saan-saan na po ako nakarating, sa T V, sa radyo, sa eskwelahan, at marami pang iba, including na sa mga movies dito sa Taiwan. Sa totoo lang, wala naman ako masamang sinabi. And if you review my videos here po when I was in Manila, I even said specifically na nagulat ako kasi malinis ang Manila. Talaga po, malinis siya. And then, nakita ko ang daming magagandang mga Pilipina. At saka, syempre, gwapo na rin, ano. Maraming, maraming halimbawa, yung ibig kong sabihin, marami yung maganda tingnan. 'Di ba? Tapos, meron naman nag-comment na, so, ibig mong sabihin, pangit yung mga tao noon. Hindi naman. Ang ibig kong sabihin, nag-improve talaga. Mas marami ka nang makikitang magaganda at gwapo anywhere you see. So, parang nag-upgrade yung D N A natin. Di ba? Ang ganda nun. Bakit meron pa tayong hindi magandang masasabi? The reason why I have to speak my mind, kasi talagang ako'y nababahala sa sitwasyon ng Pilipinas. Kasi alam niyo po, kahit nandito ako sa Taiwan, hindi po ako mangmang sa nangyayari sa bansa natin. Talagang patuloy po ako nagmamasid. Kasi I would be very proud to tell everyone na talagang sinuportahan ko ang dating presidente. Dahil nga sa kanya, nawalan nga po ako ng Facebook, uh, personal profile ko, na terminate ang Facebook with really unreasonable reason. Yun, talagang hindi maganda ang rason bakit tinanggal yung Facebook ko. Pero Sa akin lang, nung nasa Manila ako, nakita ko po talaga na malinis ang kapaligiran. Tapos, yung pinuntahan namin na venue sa S M Mega Mall, maganda, mabait, masaya ang mga Pilipino. Kaya, eto yung nakaka, nakaka, hi-, parang ang hirap mong isipin kasi maraming nagko-comment, maraming nagsasabi sa akin na ang problema ay tayo mga Pilipino. Kasi wala tayo sa gawa. Kasi wala tayo sa tiyaga. Pero ang nakikita ko dito sa Taiwan, iba eh. Talagang matulungin ang mga Pilipino. Tapos yung nakita ko sa Mi-, Manila naman, napaka-supportive nila sa event, masayahin, tapos nagtatrabaho sila ng maayos. I mean, everything I saw was positivity. Bakit may, na, may nakapagsabi pa din na tayo ang may problema? So I think, ang pwede ko lang maibahagi sa inyo is ganito. Dahil sa nangyari sa atin historically, we have this colonial mentality. Yes, talentado tayo, creative tayo, matalino tayo, pero kulang tayo sa assertiveness. Yung hindi natin talaga alam kung paano natin ipaglaban ang karapatan natin. And when are we gonna be brave na ipaglaban yung karapatan natin? And that is when we know the law. 'Diba? Kung alam natin na ang batas ay batas, bawal yan, kaya meron akong karapatan. Sa tingin ko po, alam niyo po, when I was in Manila, I felt like ang hirap talaga, ang hirap talaga mamuno sa Pilipinas. Kasi when I was there, i- imagine mo, Pilipino ako, but I feel really like a stranger there. Kasi hindi ako nakatira sa Manila eh. I was born and raised in Cebu. Kaya iba talaga din ang pamamaraan, iba, iba din ang aking kinalakhan. Pero ang nakikita ko isa lang eh, Pilipino tayo eh. Bakit ba tayo mag-aaway? 'Di ba? Dapat kasi talaga i-improve yung pagmamahal sa bayan. And how do we do that? Through R O T C. Kailangan natin talagang iba-, ibalik ang pagmamahal sa bayan. Imagine mo, lumalaki ang mga bata, puro artista, puro movies ang nakikita nila. Siyempre, sino ang mamahalin nila? Eh, yung mga taga-ibang bansa. Eh, hindi naman tama yun. Kapag gerahin tayo dito, di ba? Kailangan nating ipagtanggol ang sarili natin. Yan yung mahirap. Kaya, importante talaga na may pagmamahal sa bayan.
Pero saan ba natin to simulan? Sa pagsugpo sa mga N P A at recruitment ng N P A sa mga kabataan na nangyayari sa mga paaralan. Yes po, totoo po yan. Kasi bakit ang dami kong nakitang mga katutubo, mga kababayan natin na sila mismo ang nagpapatotoo kasi sila mismo ni-recruit sa school nila. Isang unibersidad na scholar pa ng bayan ang paulit-ulit na sinasabi na sila dyan mismo ay may recruitment. Kaya kung ako po, bilang magulang, i-check po ninyo ang mga activities ng mga anak po ninyo. Kasi sa totoo lang, kung walang confidential fund ngayon sa mga halimbawa sa O V P, sa DepEd, at saka sa iba pang sektor na kailangan para malaman kung may recruitment sa loob ng paaralan at sa mga communities na yan, hindi natin talaga masosolve itong problema sa mga N P A. At ilang babae na ang ginahasa, ilang kababayan na natin, kabataan na ang pinatay ng walang awa. Alam, hindi ko alam kung nararamdaman po ninyo itong nararamdaman ko. Dapat nga, hindi ko na to dapat isipin kasi ang dami ng problema sa buhay tapos pinoproblema ko pa to. Kasi kailangan hindi ko maiwasan kasi talagang mahal na mahal ko ang bansang Pilipinas. At kahit na binabash ako, okay lang. Ang importante, isa ako sa tumutulong para ibahagi sa inyo ang katotohanan. Tulad na lang ng extraordinary funds na dapat ipakita sa sambayanan kung paano ba yan ginasta ng mga dapat nagsisilbi sa bayan. Saan nila dinala yon? And sa issue naman na confidential fund na naubos agad, alam niyo po, kaya nga tayo may budget hearing kasi alam na nila kung saan gagastusin. Magtaka ka na may, may budget na, tapos matatapos na lang ang taon, hindi pa nila alam kung saan igagastos ang pera. So di ba, mas nasayang pa ang pera ng bayan.